May duha ka manag-amigo nga ginganlag Darwin ug Nathan. Aduna kini sila'y sulondon sa ilahang mga katigulangan nga kung magsingabot na ang fiesta sa ilang barangay, moadto dayon sila sa kabukiran haron sa pagpanguha og mga baboy nga ihalas, mga manok nga ihalas haron igasa sa fiesta sa ilang barangay ug ilaha na kining naandan.
Hayag ra ba ang buwan, no? Full moon. Dirita sa kabukiran, mga idol. Dako kayo ang buwan. May duha ta ka manag-amigo di ay nga si
Darwin ug si Nathan. Samtang naghikay si Darwin nagluto sa ilahang panihapon, nagpaabot-abot siya kang Nathan. Ug dihang tungura hayag kayo ang buwan. Nagpaabot-abot siya kang Nathan kay moadto sila sa kabukiran haron mangayam, manguha sila og mga baboy ihas, manok ihalas para ilahang ihalad sa ilahang fiesta sa ilang barangay.
Haay nakaron si Nathan, dugay mang niabot. Di man siguro tumudayon ang kaguwang dako.
Uy, isa pa ha. Doon na may nagsagka paingon diri. Murag si Bay Nathan naman siguro ni. Uy, Bay Nathan, may kinaabot ka. Taod-taod na kog pinaabot nimo.
Ah, oo, siyempre, nabi atay sabot.
Hoy, Darwin. Unsay sabot ba? Asa man day mo? Unsa may kasabutan ninyong Nathan ba? Asa man day mo ba? Ha? Ay sus, pilisa. Pagpuyo dia. Amo ning Darwin. Ha? Unsay among Darwin ba? Nga pista biya sa tuang barangay ugma. Wa tay kagasa ani sa tuang barangay, wa tay kadalit. Nga maglakaw-lakaw mo. Asa man day mong Nathan, Darwin? Pagtug-an ko nos tinuod be. Ay sos, baya ka pilisa. Adto ra gud sa unahan, mangitag kayuhan.
<laughs> Ay kabala ka day, Lisa, kay adto ra mis unahan day, kanang mangita ra mig kayuhan day, Lisa, para sa atuang umabot nga pista ugma pohon.
Pagtarong baya mo anang inyong lakaw ha, Darwin? Nathan? Ha? Pagtarong baya gyud mo ana ug unsa na nga kayuhan? Agohoy.
Agay, naunsa man ka, Inday Pilisa? Unsa man ni akong asawang pinalangga oy nga di man mo sabot.
Mangita mi kayuhan day, mangayam mi. Manguha mi dito baboy ihas dito sa banwa kay naay daghan didto. Sus, naunsa man ka malisang ka man, nay manok ihas, baboy ihas. Manguha mi ngadto day. Kami mao nang mag-uban mi ni Bay Nathan.
O bitaw day, Lisa, ato mi manguha, mangayam mi ngadto sa unahan dito sa bungtod ba kay daghan kayong baboy ihas dito, mga manok ihas, mao atuang igasa nato sa atuang pista ba pohon.
Aw, mao ba?
Ha, kanang pagtarong ba gyud mo ha, asa man pud na dapita nga bungtod?
Aw, diha ra gud sa unahan dayo kanang gitawag nila bag kanang bungtod sa kanang kanturatoy.
<laughs> Na, nangatawa naman hinuon mo diha. Katawa lang uri mo diha. Kana ra bang bungtod sa kanturatoy? Sus, daghan ra ba kayong wala na nakauli nga nianha diha ang lugaraha. Sus, pagkakuyaw ra ba diha gyud in town. Pagtarong biya gyud in town mo didto. Sus, Ginoo ko.
Tana, tana bay Darwin, di ta magpalangay kay magdali na ta kay basig mahaptan ta. Tana.
Tana, tana, tana.
Ari sa may day, Lisa, kay basig mahaptan niya mi.
Sige day, ari sa may day, langga. Ah, sige. Amping biya mo ha.
<laughs> Sa unsa man ni si Pilisa bay Darwin nga magsigi manig kuan. nga Mobalik man dayon ta kay para man ni sa tuwang fiesta puhon.
Mao lagi bay.
Na mahadlok man nun ta na nga <laughs> uy, di ta mahadlok ka na nga daghan ang giingon nga wa makabalik oy. Istorya na ko na nila gud.
Samtang sa ilang paglakaw, naabtan gyud sila sa sawop sa adlaw ug niabot gyud ang kagabhion. Sa dihang naglakaw sila sa dalan nga ilang gisubayan nga grabe ka ngiob ug mga tingog ra gyud sa mga mananap sa kagabhion ang ilang madungog sama sa gangis ug mga pispis. Daw makapamarog sa mga balahibo nga ang hangin nga mohuros nga mohapak sa imong kalawasan. Ug sa dihang nagsagka na sila paingon sa bungtod, may nadungog sila nga tingog sa usa ka baboy nga ihas. Baytan, baytan, nakadungog ka aron, baytan?
Oh,
Nakadungog ko. Baboy ihas maron.
Lagi, lagi, baboy ahas lagi. Klaro kayo asa karon dapita no.
Naa ra rin diri dapita atong tanaw diri. Tanaw ta diri sa unahan, baytan.
Adto ta sa unahan gamay. Adto ta sa unahan gamay.
Kita baboy ini.
Brad, lagi. Kuha ang pana bay Darwin kaya ato birahan dayon. Gaya oy. Kuha na yung pana pastilan dugaya gud oy.
Lagi, lagi, dira, Arabi, arabi, itunol, tunol bi.
Pastilan. Pastilan gyud dugaya.
Sus.
Tuan na nawagtang Ginoon. Pastilan gyud.
Aguroy.
Darwin, tura oh, siga kay mata. Ibalik ang pana ako tira.
O dara oh.
Igo, igo yun, igo bay Darwin, igo. <laughs>
Igo tan.
Oh, igo gyud. Asa na igo? <laughs> Nalubot.
Ha, nalubot di ay. <laughs>
<laughs>
Pastilan. Imo mo pong gilubot bay da. <laughs> Natan. Ahak bay ani mo eh.
Wa mo gud ako gituyo gyud, magyud pagkaigo sa lubot gyud, sumoy gyud. <laughs> Bay Daniel, malipay gito imong asawa, bay Daniel, inig uli na to, bay, kay nanagyud tay ika dalit sa fiesta ug mapuhon. <laughs> May bay, lipay gito, bay, misis na ko, bay. <laughs> Lipay gito. <laughs> Dako dako ra kay ning baboya gyud. Dako dako gyud kayo ni <laughs> baboya gyud. <laughs> Ako may pagkaigo. <laughs> Igo ra bagas panlubutan. <laughs> Agoy. <laughs> Pastilan gyud. <laughs> Wana, kakarne na kita ni ugma. <laughs> Nanatay kadalit sa pista na to, bay. Dili na ta maawaw sa atong barangay, bay Darwin. <laughs> Bitaw, bay. May noon naka hingigo sa kay kastanan na sharpshooter kay ka. <laughs> Sharpshooter. <laughs> Pastilan oy. <laughs> Igo gyud. <laughs> Matay, bay Darwin, mo man gyud to nako tuyo, bay Darwin, nga kanang maigo sa kanang kuan. Lawason man gyud unta ko to pagtira ba niya. May yung boss lang yung buanga gyud nga may man yung pagkaigo sa lubot. <laughs> Agoy, pastilan gyud, bay. Wa gyud to nako matuyo gyud. Ako ang tirada to lawason ako pagtira niya. Matay mo po'y pag talikod niya gapsos pagbuhi na kuspan na may yung pagkatisok yun siyang lubot sus na lubot masyad gyud bay oy. Bitaw, bay. <laughs> Timingan gyud bay. <laughs> Taroy gyud noon. <laughs> Asa largo, bay ba. <laughs> Mo lagi sus pastilan ko eh. Nala ato lang ning bayongan. <laughs> Puli-puli lang tagdaan ni kay bugat ra ba ni bay. Sa man ikaw lang sa pasan.
Sige ko sa pasan, bay. Kay basig makabagat patag usad to sunahan mabisig kapag kapag pataglain ba.
O lagi ikaw sa pasan bay ha, Darwin. Kay ako lay kuan.
Ah, sige, ikaw kay say kuan na may kupot pa na ikay tira kay may nang ikaw da kay buinas kay ka sweeto kay ka ba, murag sniper na kay ka sa tanan ron ngigo kay ka. <laughs> Lubutan na pud ha.
<laughs> Oh, tarong dia bay. Wa matuyo eh.
<laughs> Sige bay, kay ikalay manihos pa na diha kay kanang kuan kay ka ba, ngigo kay ka, buinason kay karong gabi una da.
Oo, ako lang kuan bay. Ikaw lang si pasan ba. Pagsulti lang kuan bay ka kaya kanang bugatan na ka kay ako na po'y pasan puli-puli lang ta bay.
Ah, sige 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 bay tan. Ikalay maniho diha sa pana diha kay may ka kay ngigo kay ka.
Samtang galakaw sila taliwala sa kangitngit sa kagabhion, pas-an ni Daniel ang usa ka baboy nga ihalas. Ug sa ilang duha walay mahimutangan sa ilang kalipay kay duna na sila'y ikagasa sa ilang fiesta sa barangay. Samtang naglakaw sila padulong mopauli sa ilang panimalay, wala sila magdahom
nga aduna sila'y dakong makitang kahayag taliwala sa mangitngit nga dakong kabukiran.
Ug diring tungura nigawas na ang dakong buwan tunga-tunga sa kagabhion. Ug may nakita silang usa ka bata nga nagbarog. Ug nakita nila ang hayag nga gilantaw sa bata nga ilang nakita ang usa ka dakong kahayag nga gilantaw diay sa usa ka bata ang usa diay ka syudad sa mga engkantohanon. Mao dayto ang syudad sa mga engkanto nga ilang nakita nga usa ka dakong kahayag diha nipatumaw sa kadakong kabukiran ang hayag sa syudad sa mga engkanto. Ug nagtuo sila nga usa lamang ka ordinaryong bata ang ilang nakita, kundi usa diay ka engkanto. Usa diay ka engkantong bata ang ilang nakita. Bay, Nathan, nakita nimo na ang bata nga nagbarog taliwa sa dakong hayag?
Oh, kakita ko, bay. Pating hayaga naman ano eh, ang anong naabot naman ta diri. Asa naman ta ani padung?
Wala gyud sila magdahom nga moabot sila sa syudad sa mga engkanto. Ang bungtod nga ilang gisak-an usa diay ka syudad sa mga engkanto. Asa naman ta ani agi, bay Tan? Asa man ta agi ani para pagawas, bay? Oy, nga wa naman ta katultol ani, asa ta dapit agi ini?
Ala, mao lagi naglibog na jud ko asa kang agianan ani padung sa atoa ka para gawas, asa naman ta agi ani taon. Nagkasagsaag naman tani, naabot naman tani, bay Darwin.
Sa una lang ani, unsa nang orasa ron nagkoy.
Ala, naunsa naman taon ni nga naabot naman taon ta diri dapita in taon ka kakuan man taon ani nga wa naman ta kakita ani asa ta dapita ani mo kuan ni mo padung sa atong balay, asa maagianan ani para gawas padung sa atong gaway balay na to agoy. Bay
Baytan, usa na usa may pagi na to ani.
Oh, bay, kanang adto tas unaha gamay. Basig hapit na ta siguro maabot, basig unsa ning lugar diri. Paminaw ko murag syudad man siguro ni sa mga engkanto. Katong bata nga ako nakita ganina, dako man katong syudad sa unahan.
Lagi bay, marka ako kakuan sa kabantay sa ko bay kato syudad gito.
Naabot gyud siguro ta diri, bay Darwin, sa kanang syudad sa mga engkantuhanon ba. Sao naman lang ka nato ini oy. Asa man ta agi ini?
Baytan, naibalay baytan ay pangutan unta na kay nay babay nga nagbarog ato na pangutan-on og asa ta ni agi para makalingkawas ta ning syudara, baytan.
Mao lagi. O, sige sige, ako akong pangutan-on. Day, day, maayong gabi, day.
Maayong gabii sab. Unsa may inyong tuyo?
Ah, kanang mangutana unta mi, day, og asa mi dapita agi padung sa Pikas Barrio kay nasaag naman mi.
Unsa naman ning lugar diri? Wa na mi katultol, asa mi, wa na mi kadumdum, asa mi dapit agi padung sa muang ulian.
Ana, hala, sige, tudluan ta mo. Lahos lang mo sa unahan, tapos malugsong mo. Iglugsong ninyo diha sa ubos. Dunay mga sundalo diha sa among mahal na hari. Pangutana lang mo. Og asa mo dapita mo agi.
Ah, sige, salamat kayo, day.
Ah, salamat sab. Pangutana lang ninyo dito. Salamat sa kayo, ma'am. Ara sa mi. Ah, sige dong.
Day, ari sa mi, day.
Sige, sige. Sa dihang paglugsong na nila ni Darwin sa igbaw sa bungtod, diha-diha dayon nakita dayon nila ang mga magbalantay isip gwardya sa syudad sa mga engkanto. Ug sa dihang tungura nga nakita na ni Nathan ug ni Daniel ang mga magbalantay sa gate sa syudad sa mga engkanto, gipangutana dayon ni Darwin ug asa ang dalan paingon sa pikas baryo. Noy, maayong gabii sa inyong tanan, noy.
Oh, maayong gabii sab, dong. Ano sa tuyo na to, dong?
Ngutana lagi unta ko, noy, og kanang asa dapita ang dalan paingon sa baryo Silag.
Oh, anang ngano man diay, dong, nganong naabot man mo diri?
Ah, naabot lagi mi diri, noy, kay kanang kuan ba, kanang mangayam lagi, nangayam lagi mi, noy, kanang nanguha mig mga baboy ihalas ba og manok ihalas kay fiesta lagi sa amoang baryo lagi ugma.
Ah, mao ba? Pastilan. Isa pa, dong, kanang taga-asa man diay mo?
Tubag ni Darwin ug ni Nathan. Taga kuan mi, noy, taga Baryo Silag.
Taga Baryo Silag mami, noy. Ah, mao ba do? Ah, taga Baryo Silag diay mo.
Oo, noy. Oo, manong, taga Baryo Silag mi, manong.
Oy, kalayo ba gyud ninyo naabtan?
Agoy, Darwin, dagan, Darwin. Kay ang tiguang himong baboy. Watakutan, watakutan.
Pagdali diha, pagdali.
Uy, uy. Tan, panghuwatan ay pamiya. Hoy, tan. Watak oy.
Pagdali diha.
Tan, watak tan.
Pagdali diha.
Kay nagtugog syudad mismo mga engkanto. Syudad man pud mismo mga aswang.
Dali.
Ah, Ah, agoy.
Dali, Darwin.
Maayo na lang atong tungura kay nakagawas gyud si Darwin ug si Nathan sa syudad sa mga engkanto nga adunay mga aswang. May nalang gani bay tano kay nakalingkawas gyud ta ba sa syudad sa mga engkantuhanon. Nakagawas gyud ta sa ilang teritoryo.
Oh, di gyud kay syudad gyud to sa mga engkanto. Hasta pod mga aswang dito, naa pod dito. Sus, may nalang gani pod kay nakagawas gyud ta.
Mao lagi bay tan, salamat gyud tagdako ani gyud sa Uy, salamat gyud tagdako nga nakagawas gyud ta bay tan.
Oo, mao lagi. Sus, kuyawan mo gyud ako. Pastilan gyud.
Agoy, asa naman ka aron si Darwin ug si Nathan, dugay mang nahibalik?
Nakagawas gyud si Nathan sa mga lugar sa mga engkantuhanon ug sa mga aswang.
Ug si Darwin
Madayon gyud ang ilang fiesta sa barangay, mga idol, ug daghang salamat no sa pagtan-aw ug sa mga subscribers nako diha. Daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw ug sa pagtan-aw ning akoang sugilanon, Aswang og Syudad sa mga Engkanto.